Yan, mga dudong. Unboxing tayo ngayon. Ayan. Ayan. Dumating na po ang ating pinakahihintay. Nano ko lang to kagabi. In-order ko lang kagabi. Ito na ang ating bagong <laughs> ito ang ating unboxing. Ayan, bago. Ayan. Bago yan, bago. No. Ito po ang ating bagong i-unbox. Woo, bago. Ayan. Ang ating S Samsung twenty-six S at twenty-five S, the brand new one. Samsung. Woo, sana all. <laughs> Ayan, mga kadudong, ang ating bagong cellphone. Ayoko na ng iPhone. Tinredin ko yung aking, yung aking iPhone kasi wala siyang screencast. <laughs> Di katulad ng Samsung, meron siyang screencast. Ayan, mga kadudong. Tara, buksan na natin. Okay. Ah, dito raw. Yun. Tadaan! Cha-cha-cha-chan! Ayan, ang ating bagong Samsung S. Huh? S twenty-five. Ayan. Mga kadudong. Okay lang. Ayan, Samsung S. Woo! Sarap! Mali pala tayo ng bukas. Kailangan ganun. Tama ba? Ay, yan. Hmm. Yan po ang ating bagong cellphone. Bagong bago. Ayan. Fresh na fresh. Galing sa box. Ayan. Hmm. Ang ating bagong S twenty-five Samsung. Samsung S twenty-five. Brand new. Ooh. Ayan. Okay. Uh, sarap. Bagong bago. Hmm. Pre, lalagay natin. Lalagay natin siya rito. Ayan. At tatanggalin natin ang cover.
Unboxing tayo ngayon. Ayan. Ating bagong S twenty-five. Ayan. Bagong bago. S twenty-five. Samsung. Alam mo marami tong ano, maraming camera. Hindi yata yung maraming camera eh. And then, saan natin bubuksan to? Dito. O dito. Hindi natin alam. <laughs> Open. Bili tayo ng box. Ah, ng ano pala, cover. Okay. May ano pala siya, may SIM. Nalagyan ng SIM. Ito nga ba yun? Bago. S twenty-five. Ayan oh. Uh, sarap. Oh. Bagong bago. Kailangan natin ng box. Charan! Hmm. Ayan ang ating bagong S twenty-five. Charan! Hmm. Ayan. Hindi natin alam i-open. How to open. Press, press, press. Ayun. Ayan na. Si Samsung S twenty-five. Okay. Hmm. Welcome. Android. Hmm. From A T and T. Ayos. Hmm. Ayan na po ang ating bagong Samsung S. Hindi natin to alam i-start. English. Start. Hmm. Tsaka natin to pakialaman. At least eh, okay siya. Ang ganda niya. Hmm. Ayan ang ating bagong bagong Samsung S twenty-five. Okay. Ayos na po siya. Uh, okay. Hmm. Ang bago nating Samsung S twenty-five. Ayan. Hmm. Include terms and condition, vibration, terms. Agree, agree.
For review. Agree. Ngayon, paano natin to i-activate? <laughs> Hindi tayo marunong mag-activate nito. Kailangan natin ng mga Jonakis. Ang ganda eh. Para di pala siyang ano eh. Note ten. Meron, may mga ano pa rito eh. Mga kami-camera dito eh. Ano ba yun? Yung bago. Ano ko, ito yung bago eh. Hmm? Ang ganda siguro nito. Ayaw. Hindi tayo makaalis. Kailangan i-activate talaga. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Ayos. Ang ating bagong cellphone. Papalitan na natin si uh, Samsung Note ten. Hmm, medyo sumusuko na po siya. Kaya ito ang ating bago ngayon pakikialaman. Ayan. Mga kadudong, at ayoko na ng iPhone. Wala siyang screencast. <laughs> Hindi tayo kikita sa kanya. Ayan, ayan. Bago, fresh na fresh. Galing sa box. S... Ano yan? S... Galaxy S twenty-five. Okay. Ay, ay, ay. Uh-huh, uh-huh. Press na press. Eight. Gawin lang natin siyang ano, ten. Para ano siya. Medyo okay-okay. Hindi natin mabuksan. Kailangan i-agree-agree. Tubukan natin i-agree-agree. Start. Agree to Samsung. Agree. Agree to Samsung privacy. Agree. Lahat natin i-agree na. Agree. Bakit namatay siya? Wala na. Talagang nag-ano na siya. Nagloloko na ang ating <laughs> Samsung. Kailangan na talaga ang palitan. Ayan. Mm-hmm. Wala na rin. Ayaw na rin. At ganun. Select in settings. Kailangan talaga settings. Konekta siya sa device. Ah, okay. Hmm. Ayan.
Kaya nung namatay, namatay din siya. Kaya pala. Okay, hanggang dito lang po ang ating video. At nag-unboxing na tayo ng iPhone. Ah, alam mo ba, ayaw na ng iPhone. Yan, ng Samsung Galaxy S twenty-five. Ayan. Dahil ito ay may screencast. Okay. Hanggang dito lang po ang ating unboxing. Hanggang sa muli. Ah, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang unboxing ng Samsung Galaxy S twenty-five. The new one. Ang mahal nito. Nasa isang libo rin. Hmm. Tapos nag, uh, trade din ako ng iPhone ko. Kinuha sa akin ng eight hundred. See? Woo! Konti na lang ang aking balance. Plus, uh, meron pang mga advance advance. Mm, ayan. Mm, okay. Okay po. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa ating unboxing for today. Ibalik na natin. Ayan. Bili muna tayo ng box. Cover box. Ayan. Hmm, ang ating bagong cellphone. Ayan, mga kadudong. Pagka nga naman suswerte ka. <laughs> Ayan. Okay. Ayos. Okay na. Ayan, mga kadudong, maraming maraming salamat po sa pagsama sa umagang to. At dumating na po yung ating uh, bagong Samsung S twenty-five. Kaya mga kadudong, thank you po. At tayo po ay hindi ko alam kung talagang ano na tayo talaga, uh, monetize. Dahil talagang wala pang email si Dudo, ah, si Lolo Whitey. Kaya, ayan, naghihintay tayo ng result. Pero yung ating dollar sign, wala na pong watch hour. Puro mga anik-anik na lang yun nandun. Kaya, waiting, waiting kung talagang money na tayo. Kaya mga dudong, pero meron na po tayong ads. Kaya, ngayon ko sasabihin, please, uh, paki panood po ng buo ang video ni Dudong at huwag po kayong mag-skip sa ads para po sa ating uh, pag kumita tayo kahit papano, ibabahagi natin sa mga maliliit na channel.
Para makatulong tayo sa kanila at makatulong naman po sila sa inyo sa mga maliliit na uh, bahay o subscriber. Kaya sabi nga nila, uh, tulungan, huwag pong maglaglagan. <laughs> Magtulungan lang po tayo sa ating mga maliliit na bahay. Kailangan po natin silang tulungan. Kaya mga kadudong, please, please, please support each other. Done forever. <laughs> Kaya mga kadudong, salamat po. Hanggang sa muli. Paalam. Bye. God bless us all. Bye-bye. Thank you po. Don't forget, uh, like, share, and subscribe to my YouTube channel. At pakihit na rin po si notification bell para lagi kayong updated kay Dudong. Okay po. Thank you. Bye-bye.